So yun mga kaga, pagkatapos nating dumaan dito sa lutuan, tayo naman ay magbubuko. Dahil nauuho na tayo. Yan, may ano din sila, may palayan din sila dito. Yan, may palayan din sila. May pang traktor sila oh. Ito mga kaga oh. Dito naman tayo, nanguhaman tayo ng mangga. Oh, may mangga. Mga mangga ako, kunti ng bunga kasi kinain na ng ano, ng paniki. Dahil mga kinain na ng paniki dyan oh.
Hindi natin sinama si Inday.
Yan ang tunay na buhay ng probinsya oh. Lahat nandiyan dyan. May bayabas. May taong bayabas.
May taong bayabas eh.
Oh, yan. Gana katibay si pamangkin oh.
Ba, talaga. Kung hindi malalagot. Ay, papaluin ko na ito.
Ha?
Papaluin ko na.
Sige, nagdaglagan. Baba ko dito sa palayat, may nahulog na isa eh.
Ayun, nabali pa.
Ay, lintian.
Maigit di sumama yung dalawa.
Uh-huh.
Maganda dito walang natain.
Kaibigan.
Lusong na ako.
Nabali.
Hmm?
Hindi nasira ang kutis sa dalawa ngayon.
Oh.
Wala, panungkit.
Kuha. Panibago. Naputol ang kuwan.
Bago pala ako akong paso nabali ulit.
Kailangan ko luluntiyan ko.
Tiga. Nakita ko. Baso, mangga. Sambot.
Ano po to? Lesson learned. Huwag mo nang bibitawan pag hawak mo na.
Yan. Kukala ko panungkit.
Kuha ka na, kaibigan.
Hindi ta ako makatalo na, mahina kang panlundag.
Sabi, pag hawak mo na, huwag mo nang bibitawan.
Kaya matapos manguha ng mangga.
Ben, ipapakain sa manok.
Ito ang hinog, ito ang hinog.
<clears throat> Tara, tara.
Halika na, tayo na.
Yan ang buhay ng probinsya, oh.
Buhay katamaran mga kaidol. Pag masipag, may pagkain.
Maraming ano. Ayan, tara.
Ay, sa 850. Kung na lang sa durong layo.
1:30 ay ito na, hindi pa malamig.
Na-try ko nang kumain ng dyan, Minggo. Inom na ako ng tuba. Aba.
Ano pa?
Ano pa? Lab ko na lang.
Lambalag na lang.
Buko. Nakadali na sa pisa ng ano yun, buko eh. May mura na.
Kaya sumubo na.
Ayan. Ew. Dali oh. Yan, dyan Minggo. Ayan, dyan Minggo tayo.
Check muna natin ito kung sakto ito. Sasawa nila. Matigas na.
Ay, ayan.
Naawa pa.
Woo! Nawas yung tuba. Ayan, binuksan na pisa ng buko. Aba, sakto!
Tuto na wala tayong asin.
Yung! Sus, quality. Oh, saktong-sakto.
Baka sumungkit bunso.
Kuya Aga, abo.
Ah!
Buti nagpuro fruit salad na.
Lahat yan.
Ay baka ay kay mama ay namamarosdos di yan ay.
Tatawa-tawa kayo mga reverse mas. Saan?
<coughs>
Lahat nila ito?
Lupit ng kuya Aga, nagpuro fruit salad.
Ilang piraso pinal? Lahat yan, tinikman ko na.
Nagbuko ako, nagbangga. Nagtuba. Yan ang buhay probinsya.
Ibang klase kaibigan, tamis.
Oh.
Baka naman ako buskutan.
Apat, sige, pisan.
Kaibigan. Mamaya po, kakain ng
Tatagay pa ako ng tuba, oh.
Kakain mo na ako, kaya di ka rin nag-ano.
Ayan.
Bahala kayo sa buhay niyo dyan.
Tuba na napakakisig. Oh.
Basta't ako yung nakakakain, ako laban.
May tuyo diyan, insan.
Toyo?
Ah! Woo! Quality! Ang asim.
Tsaka yung sabaw ng mura.
Ha?
Nandun sa kabilang bahay.
Tara, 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 tara. Sige, pisan, kunin mo na. Ayan, oh.
Naiwan ng kawit.
Kuhain na pisan ang buko. Isang buwig dahil goods siya, goods. Maganda yung kanyang kuha.
Quality.
Maganda yung quality. Yan, oh. Sinusungkit na ng pisan. Ang buko. Pamangkin, kukuhain mo na lang, ha.
Oo, kaibigan.
Ibakay, alam ko eh.
Matalab.
Yun! Whew! Ayos, tagumpay.
Pati ko, ay lagi na pajama.
Pamangkin, kuha. Oh.
Sabi, mahilig ka mag-short. Sabi ko,
Grabe, grabe to mga idol, oh. Tinikman na natin ang tuba.
oo nga, nakita ko naman.
Kung gaano ka quality.
Puti, gigil nga ako. Mainit pa isa ko yan ang tinuturo mo ah.
Woo!
<laughs>
Quality! Napakasim.
Pag tinira mo yan, ay daig mo si Boy Tapang. Kaya alcohol na ito ah.
Kuya, yan na ito, blanco nga yun.
Tayo, tumira pa ako na ito, Indian Mingo.
Yo.
Ayan. Kaya natin Indian Mingo.
Yung buko pa, yung sabaw ng buko.
At ang inom ko sabaw ng buko.
Wala. Wala na.
Buko.
Nahihirinan, nahihirinan.
Quality. Nahirinan.
Kaya boss ko ba?
<laughs> Hindi mo kung talaga.
Tuba. Buko. Ay. Mangga.
Bayabas.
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 Ka na.
Mura pa. May buko.
Tirahin pa natin ang buko.
Ame. Aburuto man tiya para ko.
Ah! Quality. Bagong-bagong kuha.
Fruit salad.
Pakita mo. Pakita mo, pakita mo. Yan. Bagong kuha. Yeah, dito. Bagong tagayan na ito. Yeah, fresh na fresh.
Buso.
Parinig mo yung tunog ng tiyan ko na na. <laughs>
Pati tunog.
Parinig mo yung tunog ng tiyan ko nakulo na.
Matindi lumungga ng bulaso buso. Wow.
Bakit?
Pag yun, idol.
Yun lang mga idol, mamaya.
Kaya ginagatan nila yung bulaso.
Magsasalang, ano, kakain na muna tayo. Tayo magsasalang na ng tuba.
Ginagatan yung bulaso sa Polillo.